Okay, so magandang araw sa inyong lahat. So sa video pong ito ay talakayin natin ang responsableng pamahalaan sa oras ng kalamidad. So bali po pagpasensya nyo na ang aking boses, medyo paos. Galing kasi tayo sa concert ng mga nakaraang gabi. Okay, so yun. So responsableng pamahalaan sa oras ng kalamidad. <coughs> Excuse me. So ito po yung ating layunin, natutukoy ng natutukoy ang mga ahensya ng pamahalaan na responsable sa paghahanda at kaligtasan ng mamamayan sa panahon ng kalamidad dulot ng suliraning pangkapaligiran. Ang ikalawa naman po ay naiisa-isa ang mga ahensya ng pamahalaan sa paghahanda at kaligtasan ng mamamayan sa panahon ng kalamidad dulot ng suliraning pangkapaligiran. Tapos ang ikatlo natin ay nakagagawa ng mga hakbang na maaaring gawin bilang paghahanda sa mga suliraning pangkapaligiran sa sariling pamayanan sa tulong ng mga ahensya ng pamahalaan. So monitor natin ang ating record. So saglit lang po at monitor natin ang ating record kung okay ba ang ating record. Punta tayo sa ating ah, live content and sa ating live. So wala pa. Nagre-record na ba tayo? Ah, okay. So yun, nagre-record tayo. So balik tayo. So yun. Uh, ngayon ay talakayin natin. Bali sa video ito ay tatalakayin natin yung mga mahalagang ahensya na maaari nating maging katuwang o may kaugnayan doon sa paghahanda sa mga suliraning pangkapaligiran. So ang number one natin dito <clears throat> ay National Disaster and Risk Reduction Management o N D R R M. So ito ang ahensyang namumuno sa paghahanda sa pagtugon sa mga kalamidad na nararanasan ng isang bansa. Bali, kung aanuhin natin, ang N D R R M ang siyang responsable sa pagsasagawa ng mga plano at pag-execute ng mga plano hanggang sa recovery. Ano po? Sila ang gumagawa. Evaluation doon sa mga, mga, mga polisiya tungkol sa paghahanda natin para sa ating kaligtasan at pagbabawas ng mga epekto ng hazard. So lahat yun ay sakop ng N D R R M o National Disaster and Risk Reduction Management.
So, ang sunod natin, eto, Department of Social Welfare and Development. So, yung tinatawag nating D S W D. So, ito ang namamahala sa mga programa ng pamahalaan para sa paglilingkod sa lipunan, lalo na sa mahihirap. So, lagi nandyan yung mga D S W D, ano po? Pagbibigay ng relief, okay, uh, mga serbisyong panlipunan, lalong-lalo na sa mga mahihirap nating kababayan. Ah, kasama ako doon. Okay, so, yun, kasama natin yung mga D S W D, ano po? So, ito yung pwede pa nating itap sa pag-respond doon sa panahon ng sakuna o kalamidad dulot ng suliraning pangkapaligiran. So, next tayo. Okay, so ang ikatlo natin ay Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, D A. So, particular sa Metro Manila po ito. So, nilikha upang mabigyan ng tuwirang serbisyo ang mga mamamayan sa Metro Manila o N C R. Okay, kung titingnan po natin, yung M M D A dito ay nagsiserve para sa clearing, crowd control. So, clearing operation, ginagawa din po yan. Kung sakasakali may tumamang kalamidad, crowd control po, kasama natin po sila doon sa, uh, pamu-, pamamahala o pangangasiwa doon sa, uh, crowd. Ano po? So, nandyan ang M M D A. Pero sa probinsya, wala po tayo niyan. Ano po? Sa Maynila po siya. Okay, so ang sunod po natin ay Department of Education. Okay, bakit nasama dito ang Department of Education? Okay, so ang Department of Education po, ito naman ang namamahala sa mga bagay na may kinalaman sa pagpapaunlad ng batayang edukasyon sa ating bansa. Uh, kung natatandaan po ninyo, yung panahon ng COVID nineteen ay hindi naman nag-stop yung DepEd doon sa pagbibigay ng kanyang serbisyo sa mga estudyante, lalong-lalo na sa aspeto ng pagkatuto. So, halimbawa po may bagyo, meron tayong cancellation, tapos ang ginagawa po natin yan ay nagbibigay tayo ng mga module po o nagsishift tayo sa ibang mode of, uh, learning delivery o yung alternative learning de-, uh, delivery mode, ano po, o yung tatawag nating A D L, uh, A L learning delivery. Okay, so alternative learning delivery, ano po. So, hindi lang po yun, maliban doon, kumbaga ang DepEd din po, naka-integrate po sa curriculum ng DepEd yung ginagawa nating paghahanda itong D R R, ano po, para maging handa po ang mga estudyante. Ini-educate natin po sila paano ba, uh, mag-respond, mag-react kapag may sakuna. Ano ba yung kailangan gawin natin? So yun yung po yung mahalagang ginagampanan ng DepEd dito.
Ang sunod po natin ay Department of Health or D O H. So ito naman ang nangangalaga ng kalusugan ng mga mamamayan sa bansa. So napakahalaga po ng ahensyang ito kapag may kalamidad. Dito po tayo kumukuha ng mga first aider, first responder po, at mga gagamot po sa mga apektado po ng kalamidad. Naramdaman po natin ang halaga nitong D O H na to o ng department na to nung pagtama ng COVID nineteen. Sila po yung mga naging frontliner natin. So napakahalaga na meron tayong mga medic. Sapagkat kung wala tayong medic, magiging kulang po ang respond natin kapag may sakuna. So tandaan po natin ito. So next tayo. Okay. So ang sunod natin ay Department of Public Work and Highway o D P W H. So ito ay nagsasaayos ng mga lansangan, daan, tulay, dike at iba pang infrastruktura ng pamahalaan na nasira kapag may kalamidad. So kung titingnan niyo po yung sa D P W H, ano po, uh, hindi po makakarating yung mga tulong o yung mga serbisyong kailangan natin kapag hindi rin po nag-function itong D P W H po. Sapagkat kung sakasakaling may mga nakaharang sa daan, madidelay po yung services na kailangan natin, lalong-lalo na yung mga medic at yung food supply natin. So napakahalaga po yung function na ginagampanan ng D P W H po kapag may kalamidad. Sila yung tumutulong o nagki-clearing operation, ano po, kasama sila sa clearing operation. Ah, minsan kasama din yung mga kasundaluhan, ano po, o yung L G U. Pero based po sa kanilang ano, tungkulin, kailangan po ay maisaayos kaagad nila yung lansangan. Maging clear po sa pagdaan ng mga sasakyan na may dalang mga, ah, relief at medic o yung mga responder, ano, team responder natin para sa mga biktima ng kalamidad. Ang sunod po natin ay Department of National Defense. So, pinangangalagaan nito ang kapayapaan at kaayusan sa ating bansa. So, maliban dyan po, yung Department of National Defense natin po, sila po yung tumatayong crowd controller po habang isinasagawa po yung relief operation po, medical operation dun sa mga tinamaan ng kalamidad. So, kumbaga, sila yung nangangalaga dun sa kaayusan at kapayapaan habang nasa isang sitwasyon yung isang lugar. Kasi maaari din yung samantalahin. Ano po, halimbawa, um, nagdala ng mga relief goods, medic, yung mga ibang grupo ng gobyerno at wala namang coordination sa Department of National Defense, pwede po yung masilip ng mga masasamang ele- elemento at ma-hijack po o maharang kunin yung mga possible supply natin. So sa pakikipagtulungan natin sa Department of National Defense, masisecure natin na makakarating yung mga services at relief goods doon sa mga taong nasalanta ng kalamidad at hindi maaabuso. Ano po? Okay, ang ikawalo po ay Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Ito naman po ay tumutulong ang kagawarang ito sa pagpapaunlad at preserbasyon ng mga likas na yaman kapag may matinding bagyo o kalamidad na dumating. Ano po? So may typographic error tayo. Kapag may matinding bagyo o kalamidad dumating, tumutulong ang kagawarang ito sa pagsasaayos ng ating kapaligiran. So sabi, sabi nga natin, sa hazard, hindi lamang tao ang nagiging biktima niyan, infrastruktura, at hindi lang infrastruktura, maging ang ating kapaligiran. So dito naman po, uh, gumaganap ng tungkulin ang ahensya na sinasabi nating Department of Environment and Natural Resources. Paano marirecover yung mga nasirang kapaligiran natin? Ano po? Next, so meron tayong tinatawag naman na uh, Philippine Atmospheric Geographic, uh, Geog Geophysical and Atmos Astronomical Services and Administration o PAGASA. So nag-typographic error tayo. So eto naman pong PAGASA ay hindi po yan love story, kundi ito pong PAGASA, uh, sila naman po ang oh, ipinararating ng pangasiwang ito ang mga bagay-bagay gaya ng lagay ng panahon, nagbibigay sila ng babala sa paparating na bagyo. Kumbaga ang ano nito ay forewarning po, communication and forewarning po, para yung tao po ay mabawasan po o makaroon po ng preparation. Pag nagkaroon po ng preparation yung mga tao sa isang komunidad, ay magiging less po yung ano uh, less po yung epekto ng hazard. Uh, doon po sa naunang talakay natin, itinuring natin na yung pagbibigay ng babala at yung preparation na ginagawa ng tao, maaari siyang umiwas o kaya naman paghandaan yung pagtama ng kalamidad o yung tinatawag nating non-structural mitigation, pwede rin nating i-apply dito. Ano po? At ang pagbabatayan natin doon ay yung information po na galing sa PAGASA. So ito po yung function dito ng PAGASA.
Ang ikasampu po natin ay Department of Interior and Local Government o D I L G. So pinapamahalaan nito ang pamahalaang lokal sa pamamagitan ng pagbibigay ng budget, pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan sa lungsod, bayan at lalawigan, pagpapatupad ng mga ordinansa sa lugar na ito at marami pang iba. So kung susuriin po natin yung tungkuling ginagampanan ng D I L G po, sila po yung namamahala sa pamahalaang lokal. Ano po, para mas maging ano, epektibo po. Okay, sabi dito ay sa pamamagitan nila, sila yung nagbibigay ng budget para sa kaayusan, katahimikan noong isang lungsod o kaya noong isang bayan. Ah, kung obserbahan po natin, kasama rin po ang D I L G po sa pagbuo ng mga Disaster Risk Reduction Management Plan. Ano po? Ah, kung hindi nyo po inatay tatanong, noong nakaraan pong ano, earthquake drill, nagsagawa po ang, ang bayan ng earthquake drill. So, sila po ang nanguna para doon sa National Simultaneous Earthquake Drill, kung saan nandoon po yung partisipasyon na at doon ko rin po na obserbahan yung preparation na meron tayo sa isang uh, lokal na pamahalaan. Napakahalaga po nung initiative o inisyatibo ng isang lokal na pamahalaan, lalong-lalo na kapag humaharap tayo sa ganitong mga hamon o pagsubok na dulot ng sakuna. So sila po ang nagbibigay ng budget at kung titingnan niyo po sa ating locality, meron po tayong uh, evacuation center. Ano po? May temporary shelter tayo po na pwedeng maasahan sa ating lokal na pamahalaan. So kaya napakahalaga po ng papel na ginagampanan ng D I L G po. Okay. So ngayon po, natalakay na po natin yung mga iba't ibang ahensya na may kaugnayan sa paghahandang kailangan nating isagawa o may mga tungkuling kailangan gampanan kapag tumama ang kalamidad. Ngayon naman po ay pag-usapan natin itong disaster preparedness po. Okay, so madalas tayong nakakapanood ng mga patalastas sa telebisyon tungkol sa mga dapat gawin sa panahon ng sakuna. Meron ding mga anunsyo sa radyo, sa mga pahayagan at maging sa ating pamayanan tungkol sa mga gagawin natin kung sakaling tayo ay makaranas ng iba't ibang kalamidad. Ito ay ilan lamang sa mga gawaing nakapaloob sa ikalawang yugto ng D R R M. Okay. So, yung una natin ay prevention and mitigation. Ito naman ay preparedness. So, naghahanda tayo. Ano po?
Ang disaster preparedness ay tumutukoy sa mga hakbang na dapat gawin bago sa panahon ng pagtama ng kalamidad, sakuna o hazard. Mahalagang malaman ng mga miyembro ng pamilya, ng mga mamamayan sa komunidad at maging ng mga kawani ng pamahalaan ang mga dapat gawin sa, pam- sa panahon ng sakuna o kalamidad. Dapat ring maliwanag sa bawat sektor ng lipunan ang kanilang gagawin upang mayroong koordinasyon at maiwasan ang pagkalito at pagkaantala na maaari pang magdulot ng dagdag pinsala o pagkawala ng buhay. So ibig sabihin, kailangan um, meron tayong ginagawang disaster preparedness nakabatay doon sa plano natin na automatic kapag may paparating na sakuna o hazard ay meron tayong respond na gagawin automatic para mabawasan yung pinsala. Hanggang doon sa pagtama, ano po, meron din tayong uh, actual na gagawin. Hindi lang pag-iwas, kundi paano kung tumama ito, ano ba yung gagawin natin. So hanggang doon yung sa preparedness, ano po. Layunin ng mga gawain, layunin ng mga gawaing nakapaloob sa yugtong ito na mapababa ang bilang ng mga maapektuhan, maiwasan ang malawakan at malubhang pagkasira ng mga pisikal na estruktura at maging sa kalikasan. Mapadali ang pag-ahon ng mga mamamayan mula sa dinanas na kalamidad. Bago tumama at maging sa panahon ng kalamidad, ah, napakahalaga, napakahalaga ng pagbibigay ng paalala at babala sa mga mamamayan. Ito ay may tatlong pangunahing layunin. So ito yung tatlong pangunahing layunin natin kung bakit mahalaga yung pagbibigay natin ng babala. Una ay to inform, magbigay ng kaalaman tungkol sa hazard, risk, capability at physical na katangian ng komunidad. To advise, magbigay ng impormasyon tungkol sa gawain para sa proteksyon, paghahanda at pag-iwas sa mga sakuna, kalamidad at hazard. At ang sunod natin ay to instruct, magbigay ng mga hakbang na dapat gawin, mga ligtas na lugar na dapat puntahan, mga opisyalis na dapat hingan ng tulong sa oras ng sakuna, kalamidad at hazard. Kaya kung mapapansin ninyo, uh, madalas kapag may kalamidad, may lumilibot sa ating barangay official para bigyan tayo ng impormasyon, gaya ng nabanggit, bigyan tayo ng payo, at pakilusin tayo kung ano ang dapat natin gawin. So, sana sa mga ganitong pagkakataon, Okay, so sana sa, kung may mga ganitong pagkakataon, uh, wag na po sanang maging matigas yung ating ulo. Kailangan sumunod tayo doon sa mga advice, instruction na ibinibigay sa atin ng mga opisyales para po maiwasan po natin yung casualty. O kaya hindi maging mahirap pag tumama yung kalamidad. Kasi kung sabay-sabay na ire-rescue kayo, limitado lang yung bilang kasi nagkampante kayo o hindi kayo sumunod, so medyo mahirap po yun. Iwasan po natin yun para kung sakasakali ay maiwasan natin ang casualty. So yun po yung pinakamahalaga ditong punto. Ano po? Okay. So, may iba't ibang paraan ang bawat komunidad sa pagbibigay ng paalala o babala. Ito ay pinapadaan sa pamamagitan ng barangay assembly, uh, pamamahagi ng flyers, pagdidikit ng poster o billboard, mga patalastas sa telebisyon, radyo at pahayagan. Lahat ng ito ay ginagawa upang maging mulat at edukado ang mga mamamayan sa uri ng hazard at dapat nilang gawin sa panahon ng pagtama nito. Okay, bukod sa pagbibigay ng paalala o babala, mayroon pang iba't ibang gawain na dapat malaman ang mamamayan bago at sa panahon ng pagtama ng sakuna, kalamidad at hazard upang sila ay maging ligtas at maiwasan ang malawakang pinsala. Sa yugto ng disaster preparedness ay binibigyan ng sapat na impormasyon at pag-unawa ang mga mamamayan sa dapat gawin nila, dapat nilang gawin bago, habang at pagkatapos ng hazard at kalamidad upang maihanda sila sa mga posibilidad na epekto nito. So, bali kung isa-sum up natin, itong disaster preparedness, inihahanda lang naman tayo nito. Ano po? Sa mga maaaring maging epekto at ano ang magiging reaksyon natin. Okay, so dito po nagtatapos ang videong pagtalakay natin sa araling ito na pinamagatang uh, kahandaan, responsableng pamahalaan sa oras ng sakuna. Okay, so kung babalikan po natin yung tinalakay natin, ang una po nating bahagi ay tinalakay natin ang mga iba't ibang ahensyang may kinalaman sa paghahanda ng pamahalaan sa pagharap sa sakuna. At ang ikalawa ay yung disaster preparedness o yung paghahandang ginagawa natin. So ano ba ang kahalagahan noon? Paano ba yun makatutulong? Naging punto natin para sa video ito. At muli, maraming salamat sa inyong panonood.